Pasensya na po talaga. Hindi po talaga pwede kapag wala pong appointment.
Magandang araw po. Kayo ho ba si Attorney Meredith Simmons?
Ako nga. How can I help you?
Nababasa ko ho kayo sa internet. Doon sa lab, kayo ho yung nagbibigay ng free legal assistance sa mga kasong katulad ng violence against women and children. Kailangan ko ho kasi ng tulong niyo para sa kapatid ko.
Um, look, miss, you can make a schedule with our reception at Keystone, okay? Let's go.
Ah, ma'am! Attorney, pasensya na po talaga. Pasensya na po. Alam ko ho na maling ginagawa kong ganito na ina-ambush ko po kayo, pero sensitibo ho kasi yung kaso ng kapatid ko eh. Involved ho yung isa sa mga intern nyo na anak ho ng isa sa mga senior partners ng firm ninyo.
Sino yung tinutukoy mo?
Siya ho ang kapatid ko, attorney. Sige na, huwag ka nang matakot. Sabihin mo na yung ginagawang kahayupan sa'yo noon. Sige na, Cyril. Kaya mo yan. Sige na. Sige na.
Ma'am, tinatakot niya ako, ma'am. Binablackmail niya ako. Kapalit po ng sex. Kapag hindi po ako pumayag, ikakalat niya daw po yung mga videos ko po na nakahubad. Nakahubad.
Who would do such a horrible thing?
Si, si Inno po. Si Inno po. Si Inno de Leon po.
Please, call security.
Tulungan mo kapatid ko. Irene!
Kawawa niyo na, tulungan niyo po yung kapatid ko.
Don't be fooled by her appearance. Maliit man siya, napakataas naman ang kanyang ambisyon. Attorney Lilet is a fraud. Dati lang namin siyang katulong. Inggit na inggit siya sa amin ng anak ko. Lahat ng meron kami, gusto niyang makuha. Kaya siniraan niya kami sa asawa ko para tuluyang mawasak yung pamilya namin. And worst of all, pinalaya niya yung walang hiyang kriminal na nag-rape sa anak ko.
Patricia, hindi ka ba ba titigil? Ha?
At bakit ako titigil? I'm just saying the truth.
Ipapupulis na kita pag hindi ka pa umalis dito.
Ah, Sir, sir, hindi ako natatakot. I'm simply telling the truth. Attorney Lilet Matias is a fraud. Kung waring defender ng batas, pero defender naman ng rapist. At hindi ako magtataka kung tinutulungan mo siya, Lorena, dahil napakalaki ng utang na loob mo sa kanya. Dahil siya yung dahilan. Kaya hanggang ngayon, nakakagala pa rin ang demonyong anak mong kriminal na rapist na si Inno!